Hatid ko si Charlotte and tingnan nyo dito, oh, may harang siya na orange, orange kasi signal number 3. Yes, tingnan nyo yung harang. Oh. May ganyan siya kapag may mga signal-signal dito. Si Teng Teng wala siyang pasok kasi.
Ting Ting is still sleeping.
<laughs> Signal number 3. So Teng Teng don't have a class Yes, not go to school today.
today. Because it's typhoon number 3. Look me before.
Yes.
I no need go to school. And Ding Ding no need to go to school because Ding Ding, when he is young, he's still a baby.
Bakit sa paglabas namin madilim pa dito sa mall? Kasi sobrang aga ngayon. Kaya mamaya pa nila yan iilaw. Ayan si Charlotte. Na lang kami ng bus niya dito. Take care, okay?
Okay.
Natin ang Mandeng! Hi, Mandeng! Hi! Good morning!
Hello.
So, ayan, signal number 3 nga ngayon and wala siyang pasok sa school pero may interview class siya. So, ihatid ko siya sa interview class niya.
Ayan, after nga ng isang oras, ayan, kinuha ko na din and dito na kami sa MTR. Naantay namin yung train. Inantay ko na din siya kasi isang oras lang naman yung pasok niya doon. Kapag uuwi pa kasi ako, isang oras pa yung biyahe namin. <laughs> And then, babalik din ako. So, inantay ko na lang siya. Ayan, naantay namin ang train kasi wala pa. Pagdating namin dito, umalis na yung isang train. And after 5 minutes or 7 minutes, darating din yung isa. So, umupo muna kami dito. At pagdating nga namin dito sa Tsing Yi Station, naantay na kami ni Amo dito sa may Taste at bibili daw kami ng pang-hotpot kasi hindi kami kakain sa bahay ni Lola ngayong gabi kasi typhoon number 8. And sabi ni Amo is doon na lang kami sa bahay kakain. Kaya ayun, bibili kami ng ibang mga kailangan sa pag-hotpot. Pagkatapos nga namin bumili, sabi ni Amo is bibili pa daw sila ng tinapay kasi inubos ko yung tinapay ng mga alaga ko and then pang tea time na kasi nila mamaya. And then sabi ko kay Amo is mauna na ako kasi ang bigat tong bitbit ko, tapos may bag pa kasi si Dengdeng na galing doon and bumili na din kasi ako ng mga kape, mga may bitbit din ako ng iba, hindi lang itong grocery namin, kaya sabi ko kay Amo mauna na ako. Ayan, nauna na nga ako and ilalagay ko yung mga ito kailangan na ilagay sa freezer, yung mga frozen, yung mga karne, mga ganon. And then mamaya is magsusundo kami. Sunduin naman namin si Charlotte. At ayan nga, bumalik na nga si Amo at saka si Tengteng and then bumaba kami. Pagbaba namin dito is meron na si Lola na kinuha na si Charlotte. At ayun, sabi ni Amo is bibili daw muna siya ng pagkain niya. Mauna kami sa taas kasi nagluto na si Lola bago siya bumaba. At tignan niyo nga si Tengteng at saka si Charlotte, oh, ang sweet nilang magkapatid. At alam niyo ba
Lola, kalahati nito. Pakainin sana niya, gusto ng mga bata, kaya hinati niya, binigay niya sa dalawang bata, wala na siyang kakainin. Ayan. Ganyan talaga pag magulang, no? Imbes na kainin mo is bibigay mo sa ano, mga bata.
阿媽咪話唔
Hinati.
Ganyan kabait si Lola.
At pagkatapos nga ng 5 oras, mga kitsay, inaantay namin yung typhoon kasi sabi nila is 4 to 7 daw darating na yung typhoon, pero 5 past na. Tingnan nyo yung liwanag sa labas namin. Ang tahimik dito sa amin, pero sa mga ibang place is malakas ang ulan at saka alam mo yung madami ng tubig ba, baha. May mga place din na baha dito sa Hong Kong. At dumating na nga si amo lalaki and sabi ni amo babae is kakain na kami. Maaga kami kakain ngayon kasi mag-hotpot kami. Pero mabilis lang naman kapag kami yung mag-hotpot, walang bisita si amo. Pero kapag may bisita si amo na, naku, puputi na ang buhok mo sa kaantay sa kanila 5 oras, 6 na oras bago sila matapos bang kumain kapag may mga bisita si amo na mag-hotpot. Pero kami mabilis lang, mga isang oras kalahati tapos na kami. And then yan, madami kasing hugasin kapag ano, pag hotpot. Siyempre gamitin pa nila, tapos alam mo yun, sobrang pagod din ako kapag magpapa-hotpot si amo. Pero siyempre no choice. Pero siyempre bawal tayo magreklamo kahit pagod na pagod tayo. Okay, dollars yung binabayad sa atin ay <laughs> abroad pa more.